Magdadalawang buwan nang tumatakbo ang imbestigasyon ng Independent Commission for Infrastructure o I C I kaugnay ng flood control anomaly. Pero para sa isang concerned citizen at high school teacher na si John Barry Tayam, panahon na umano para buwagin ito.
Kapag gagawa ka ng bagong komisyon o ng bagong agency sa gobyerno, magtatalaga ka ng bagong budget.
Sa kanyang petisyon sa Supreme Court, kinuwestiyon ni Tayam ang legalidad ng I C I na binuo sa ilalim ng executive order ng Pangulo. Giit niya, kahalintulad ito ng Philippine Truth Commission na itinatag din sa pamamagitan ng E O at idineklarang unconstitutional noong twenty ten. Dagdag pa niya, walang legal standing ang pagkakabuo ng naturang E O, lalo pat may isyu rin sa legalidad ng twenty twenty-five national budget ng ehekutibo.
Kapag gagawa ka ng bagong komisyon o ng bagong agency sa gobyerno, magtatalaga ka ng bagong budget. So yung G A na, yung G A A natin, yung G A A twenty twenty-five natin, pending pa rin naman sa Supreme Court eh. So ginalaw nila, gumawa na sila ulit ng agency, ginalaw nila yung pera ng twenty twenty-five na hindi pa tapos yung desisyon ng Korte Suprema doon.
Bukod dito, hindi rin kumbinsido si Tayam sa paraan ng isinasagawang investigasyon ng I C I at sa kawalan nito ng contempt power. Anya, mas mainam na magkaroon ng batas na magtatatag ng isang independent commission na may mas matibay na kapangyarihan para imbestigahan ang mga irregularidad sa flood control projects.
Kita natin, kahit yung I C I mismo, no nag-subpoena sila kay Zaldy Co, hindi siya sumipot. Tapos sabi niya, tatanungin pa nila yung korte kung ano yung pwedeng gawin dito or kung meron ba sila magiging contempt order or laban kay Zaldy Co. Kung paboran man ako ng Korte Suprema, naniniwala ako meron namang pending na bill para bumuo ng bagong Independent Commission, yung I P C or Independent People's Commission na mas may power, uh, na may, I could say, may contempt power o may ngipin pagdating sa uh, pagpapatawag o pag-iimbestiga na may mga kailangan dito sa corruption, lalong-lalo na sa flood control.
Samantala, inatasan naman ng Korte Suprema ang Office of the Court Administrator na bumuo o magtalaga ng mga special courts na tututok sa pagdinig at pagresolba ng mga kasong may kaugnayan sa katiwalian sa mga infrastructure projects. Bahagi ito ng pagpapatupad ng Strategic Plan for Judicial Innovations o S P J I na layuning paigtingin ang transparency, efficiency at accountability sa judiciary mula sa mga trial courts, Court of Appeals, Sandiganbayan, Court of Tax Appeals hanggang sa Supreme Court. Para sa Diyos at Pilipinas Kumahan, Margaret Gonzalez, S M N I News.